Patay sa sunog ang apat na residente sa Lucena City, Quezon. Kabilang sa mga nasawi ang isang lolo at dalawa niyang apo na natrap sa kanilang bahay. Nasa frontline ng balitang yan si Justinne Punsalang.
Tanging mga sira-sirang yero at pader na lang ang natira sa mga bahay na ito sa Barangay 1, Lucena City sa Quezon Province. Pasado alas 4 kaninang madaling araw nang sumiklab ang sunog sa lugar. Rumesponde naman agad ang mga bombero at bandang alas 6:30 ng umaga na apula ang apoy. Doon na tumambad ang mga bangkay ng apat na nasawing biktima na kinilalang sina Juanito Hernando, 65 anyos, pati ang kanyang dalawang apo na sina Mark Rainier Hernando, 8 taong gulang at J. Mark Hernando, 18 taong gulang. Namatay din ang 72 anyos na kapitbahay nilang si Lolit Lubiano.
Ang mga Hernando ay nakita sila sa loob ng CR. At si Lolit Tibiano naman ay nakita siya sa mismo doon na sa entrance door ng bahay niya. Possible na natrap sila doon.
Hindi nagpaunlak ng pahayag ang kaanak ng mga biktima. Isa naman ang naitalang sugatan. Nasa kalahating milyong piso ang halaga ng pinsala. Iniimbestigahan pa kung ano ang mitya ng sunog na tumupok sa 15 bahay. Pero hinala ng ilang nasunugan, posibleng nagsimula ito sa LPG.
Sa tangke po at ang alam lang po namin kasi po nagsimula po ito sa likod ng bahay namin. Pagising po namin ay kala po namin nag-aaway lang. Tapos nakita po namin na nasa malapit na po sa amin yung sunog.
Nangako naman ng tulong ang lokal na pamahalaan sa mga nasunugan. Nagbabalita mula sa Frontline, Justinne Punsalang, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.